So ayun mga ka-viewers, magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayon nga ay pa-vlog ko ngayon po mga ka-viewers ay ano, itong itlog mga ka-viewers. Ito yung i-vlog ko ngayon. Bali, may dalawang hawak po ako mga ka-viewers dito na itlog. Ayan, nakikita niyo dyan sa kamay ko mga ka-viewers. Ayan. Tapos ay dito mga ka-viewers ay meron tayong ano dito, dahon ng saging. Ayan, ito. Tuturuan ko po kayo mga ka-viewers kung paano tumingin ng semilya dito sa itlog mga ka-viewers. Sa mga hindi pa po dyan nakakaalam. Ganito po yung pagtitingin mga ka-viewers ng semilya. Atin pong babasagin mga ka-viewers. Ito po. Yun. Ayan po mga ka-viewers. Nakita niyo po dyan. Tapon na natin yan. Ngayon po, ang susunod naman po nating titingnan ay kung may similya na po ito. Ito po mga ka-viewers. Ito po yung gusto ko pong ipakita sa inyo mga ka-viewers. Sa mga hindi pa po nakakaalam dyan. Hindi po magiging sisiw ang itlog na ito kung walang similya. Kailangan po ay may makita tayong similya dito. At ituturo ko po sa inyo kung paano po tumingin ng ano, ng similya. Ayan mga ka-viewers. Naalis na po dun sa pagkaka ano. Ayun. Ito po mga ka-viewers. Pakita ko na sa inyo. Ayan po mga ka-viewers. Ito po, ituturo ko po sa inyo ang similya na sinasabi ko sa inyo. Ito po mga ka-viewers. Ayan, ito, ito, ito. Nakita niyo yung kulay puti na yan. Ayan. Ito po mga ka-viewers ang tunay na magiging sisiw talaga siya. Ayan, nakikita niyo yung kulay puti na yan. Tapos itong isang ito, ito, ito pong isang ito mga ka-viewers ay pupunta ito sa pagbugok. Hindi po P P D ang ganyan. Kailangan po yung similya niya ay buo. Hindi katulad nitong isang ito. Ayan, buo siya mga ka-viewers. Ayan, nakita niyo dyan mga ka-viewers.